Papa? Oo, baga.
Ay, huwag yan. Magtalikod ka lang yan. Hello mga kagulay. Ngayon po ay mag-harvest po tayo ng vermicast.
Bang kasi.
Oh, ang tataba ng ano. Ito po yung ano,
ANC.
ANC. Siya po yung nagbibigay ng pataba sa atin.
Mga ANC.
Ang vermicast po ay binubuo ng tuyong dahon, saka yung mga katawan po ng saging na nabubulok. Siyempre, hindi mawawala yung ANC, yung African Night Crawler. Kasi ang dumi po niya ang nagiging pataba para po siyang magic sarap na granulized. Ayan po siya. So, kitang-kita po naman natin, maitim po ang lupa.
Unta.
It means na kapag po maitim ang lupa, mas mataba.
Umba.
So, alam naman po natin na sa matabang lupa, nagkakaroon ng matabang halaman. Ayan, piliin nyo na yan, B, at ilalagay natin yan ulit. Aalagaan natin yan ulit sa... Ang lagay mo dyan, oh.
Wow, blue.